You want to see first rice.
Oh.
He said, without looking the rice, I'm not gonna tell telling.
Oh.
Okay, I'm telling, then he calling him last night. Then he said, uh, calling him while ago, he said, uh, what you, what you telling the, the rice telling?
And calling again today. Oh.
Uh, I cannot tell anything, you just bring the rice, sample, then I will tell you telling. I told that one then.
Ah.
Okay, if you bring direct, then he said, no, guy, if you want to bring direct for me, no problem, I can bring.
Oh.
For me, coming here, what if he will take all over the price? For you, it's not good.
Eh, di just leave. They're not gonna listen to you.
I'm telling.
Hmm.
But only the two minutes from motorcycle, go to there and come back here. Then if you are here that one, you call me, then I will go.
Hmm.
I will send rice, finish. I'm telling them not gonna listen.
Bye. Don't mind. They don't like to listen. Hi guys! Good morning! And welcome back to our YouTube channel. So, ayan, ako ay naghihimay ng sitaw. Sitaw na tudo. Tudo ang tawag namin dito. Sa Laguna, ang tawag nila ay sitaw na kaayap yata. Kalimutan ko, nabasa ko sa comment noon. Kasi hindi ko talaga alam kung anong Tagalog ng sitaw na to. Pero sa Ilocano kasi, tudo ang tawag namin sa ganitong klase ng sitaw. Yung matigas ang, ano, matigas ang balat ba. So, bumibili ng ganito si Asis kasi nasasarapan siya na inihahalo to sa, ano, sa manok, chicken, yeah? Sa soup, yung may sabaw ba? Chicken soup, the bank is here, or di kaya sa karne, karne ng, ah, basta ganun, gustong-gusto niya na hinahalo to. Sabi ko kasi sa kanya, ibang luto natin sa ganito, ina sa amin ha, sa Ilocano, inaabraw namin ito, itong ganitong klase ng sitaw. So, ayan, kaya hindi ako nagsasalita pag open ko ng camera kasi may sinasabi si Asis. May passenger kasi siya na magbebenta ng palay. Eh, sinabihan nga daw ni Asis na kung gusto niya, magbigay siya ng sample muna, magdala ng sample muna doon sa, sa, ano, sa bilihan nga ng palay. Kahapon pa daw niya sinabi, hindi naman daw nakikinig. Kasi nga, dito, titignan muna nila, it's either mais or palay guys kapag nagtitindi ka, titignan muna nila kung malinis, kung malinis yung pagkaka, ano ng palay, or, o di kaya mais. Bibili nila kasi kapag medyo maraming buha-buhangin or hindi nalinis yung palay or mais mo, mas mababa kasi ang bili nila. Yun yung pinapaliwanag ni Asis doon sa gustong mag, ano nga, magbenta nga ng palay. Eh, hindi daw nakikinig. Sabi ko, di hayaan mo.
Kaya sabi ko sa kanya, eh hayaan mo kung hindi nakikinig, kung ipilit niya, eh di dalhin mo. <laughs> Eh fifty ang isang sako. fifty ang pamasahe ng isang sako ng palay. Eh minsan madami yung binebenta nila. Parang sa mais, bebenta sila ng mais. fifty per sack ang singil ni Asis. Minsan nakakabenta sila ng twenty-five, twenty-five thousand, ganun yung bayad sa kanila ng mais. twenty-five thousand, minsan thirty-five thousand. Ano eh, per ano, ano yung tawag nila doon? Kalimutan ko, may tawag sila dito. Sa atin kasi, di ba, ano. Pero ang per kilo kasi dito, thirty, ang, how much rice per kilo?
Okay.
Rice.
Which rice?
The, the one they are selling.
Which one?
Ay, Diyos ko, Maria Joseph. They want to sell rice. Chamal. Chamal ba? Chamal.
The uh, like chamal or the rice?
Yes.
Ano, the without ano skin.
With skin. Chamal with skin. Done. Done.
That one before is two thousand six hundred, but now I don't know.
Per,
Per one hundred
yun, per one hundred kilo is around two thousand daw. Per one hundred kilo.
two thousand six hundred.
Di naintindihan ni Asis kung anong rice. Dan. Dan ba? Palay. Dan. Hmm. So, depende, no? It, it depends, yeah? It depends the, the kind of dan. Yeah?
Hmm. Hmm.
Oh, depende yung kung anong klase ng palay. Yung palay namin is para siyang sa bitri. Ganun yung palay namin. Kasi may mga palay na, may mga palay, kagaya nung una, yung nagtatanim kami nung una kapag ano, sila ama ang namimili ng, ng ipapangtanim. Ayaw ko yung klase ng ganung bigas, napaka ano niya. Ah, basta kakaiba siya. Kaya sabi ko kay Asis, mamili kayong maganda-ganda kasi ang problema kasi kina ama, no, pinipili nila yung mumurahin. Yung mumurahin na palay, ang binibili nila, yun yung itinatanim nila. Eh kaso, hindi siya maganda guys. At least, siguro, ang kumpara sa atin siguro kapag ganun ano, N F A. Parang ganun ba? Yung mumurahing palay. Kaya, sabi ko kay Asis, pumili siya ng maganda-gandang palay kasi hindi nga pangbenta, eh pangkain nga namin eh. Diba? So, piliin mo na yung maganda. Gagastos ka lang din naman. Di yung magandang klase na ng palay ang bibilhin mo. Kaya iyan. At saka yung, yung palay namin masarap, malambot. Yung bigas nila ama kasi matigas. Lalo kapag bahaw na yung kanin nila ama, matigas siya. Halos hindi mo siya makain kasi matigas.
Kaya madalas sila nagtatapon ng, yun yung isa pang bagay na ayaw ko kinaama, nagtatapon sila ng kanin. Halimbawa, ano, maglala, magluluto sila, ang dami kasi nila niluluto, tatlong baso, yung stainless na baso na inuman, ganon, tatlong baso ang iniinom, ay iniinom, tatlong baso ang sinasaing nila, tapos pag naglagay sila ng pagkain sa pinggan, punong-puno, tapos hindi nila nauubos, ayun, diretso tapon. Although pinapakain naman nila sa, ano, sa duck, sa, sa duck nila, kaya lang, minsan napapanisan, hindi rin kinakain ng duck ang, ano, ang kanin kapag napanis. Tapon, lalo ang kapatid ni Asis, yun ang ayaw ko. Yung kung makapagtapon sila ng kanin, lalo yung kapatid ni Asis, grabe. Isang ganyan na kanin, oh, hindi niya maubos, tapon. Iiwanan niya lang doon sa may lababo. Minsan tinutukan ng crow, ng pato, ganyan. Kasi ganun yun. Itong tinanim namin na palay, ano siya? How much per kilo? four hundred fifty?
Yeah.
The, the rice that we planted, four fifty, yeah? one four fifty, one kilo. Mas okay na yan. At kasi, pakikinabangan mo eh, ikaw mismo ang kakain, di piliin mo na yung maganda, di ba? Magtatanim ka na lang din naman. Piliin na yung magandang klase ng palay. Ikaw din naman makikinabang, kami din naman makikinabang, di ba? Kaysa piliin mo nga yung mumurahin, yung tig one hundred fifty, tapos ang tigas-tigas. Nakita nyo naman yung nangyari, di ba, sa palay nila, umitim, nasira, di ba, yung nililinis nila. May video ako dun, pinakita ko sa inyo, tumubo na yung palay, nagkaano <laughs> na yung palay sa kanila. Kasi nga, isa pang klase, hindi masyadong, isang reason pa, hindi masyadong nabilad, kaya doon nagkaganon. Kaya, sa bagay, ngayon eh, ano naman na kami, solo-solo naman na. Inaanuhan naman na namin, solo-solo. Hindi na kami umaasa sa kanila. Pero papasalamat ako sa ang ay kay Tulbaba at saka kay Barry kasi kahit na hindi nagsasabi si Asis, sila yung kusang napunta. Tapos lalo si Barry, kusa siyang napunta dito. Kapag alam niya na may ginagawang ganyan, siya yung tumutulong. Kagaya nung, di ba, nagbunot-bunot ng pagtanim. Hindi yung tinawag ni Asis, may tao siyang tinawag. Eh kaso nga, gawa ng nagmamadali at nasira daw yung traktor, kailangan nang matapos nga yung pag-aano. So, ayun, tumulong siya na ano, nagbunot-bunot. Tapos si Tulbaba naman, siya yung nagsabi na, Asis, maglagay ka na ng ano, ganito, ganyan. Yan, sinasabihan, sinasabihan si Asis. Kaya salamat ako doon sa ano, sa Tulbaba at saka kay Barry kasi sila yung nagkukusang tumulong at umalalay kay Asis. Mabait yun.
Mabait yung si Tulbaba na yun. Ewan ko ba yung sa tatay ni Asis? Si Asis lang naman at saka si Ama nagka-problema. Bakit pati si Baba ay hindi na rin iniimikan si Asis, hindi na rin... Ay, ewan ko dyan sa magulang ni Asis. Uy, bahala sila. <laughs> Hi guys! Kain tayo merienda mais. Halos bagong gising lang ni Tonton. Bali, binigay to ni Sumitra. Di ba maraming mais sa gilid ng ano? Sa gilid bahay nila Ama? Ayan oh. What's the problem? New tuk-tuk oh. Delivery tuk-tuk.
You will buy?
Chee! How much? four hundred fifty? No, ano? Ah, uh, expensive. Ay, ano, anong tawag doon? More expensive than tuk-tuk.
What? No? This eh?
The same? six forty-five?
Mm-hmm.
Taklong! Kabibigay lang niya, mainit pa, kalalaga lang nila yung mais.
Balloon.
Mm.
Kabibelo ko kusini.
Sarap, matamis, fresh kasi. Mm. Sarap, sarap.
So yummy.
Sabi ni Asis, masarap daw pag may butter.
Energy oil.
Saan ako kukuha ng butter? Uy! Nasa ano, supermarket. Mahal-mahal ng butter. Kapag medyo may budget-budget, ayun, nakakabili ako ng butter. Pero kapag yung tipid-tipid budget, ay nako. Tiyaga-tiyaga sa asin. <laughs> Mahal ng butter, nasa five, five fifty? five fifty yata, six hundred.
You fall down, huh? Tonton.
Ang butter dito, yung malaking galon na butter. Pag may pera ako. Pero kapag yung tipid-tipid, ay, pasensyahan. Walang butter-butter. <laughs> Minsan nga, tingi-tingi lang kami sa tindahan. Minsan-minsan lang kami nagsusupermarket.
Shit.
Kapag yung talagang walang-wala na, ayan, susupermarket kami. Ay! Pero kapag yung ano, pero kapag yung kayang tiisin pa, yung kapiranggot na natira, ay tiis-tiis muna. Ooh. Ah. Sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid-tipid. Tipid-tipid muna tayo.
मिठो छ?
Ala, Asher, you eat properly, anak ko, not like that.
Scavenger eating you are, huh?
Na ay, kalilinis ko lang yung bed namin. Nandito kami sa may kwarto namin kasi nga bagong gising si Tonton. Kaya hindi ko muna nilabas sa sala at napakainit nga. Hmm?